Ano pong inyong, bakit po kayo na pumunta rito? Bakit po kayo lumabas? Kaya despite na mukhang wala naman po kayong problema sa buhay.
Again, ako ang iniisip ko na lang kasi, di ba, sinabi ko naman to sa aking mga interview, na-trigger ako because I also like, especially now, nakita ko si Attorney Lopez na yung trauma, yung trauma na binigay sa kanya ng pambubuli, panghaharas, kasi wala naman siyang ginagawang masama. Rather than, ginagawa lang niya ng tama ang kanyang trabaho, and dahil hindi nila makuha yung kanilang gustong sagot, ang House of Representative is harassing her and forcing her to say something na hindi naman kailangan or hindi niya talaga alam. So ako, na-trigger, naalala ko ulit yung ginawa nila sa akin, na babae ako, mayaman sila, powerful sila. Still, nag-iisa akong babae, may anak ako, lima anak ko, apat ang babae kong anak. Wala silang pakialam sa akin na saktan ako, ibully ako, iharas ako, kunin yung mga properties ko and everything. Hindi ho ito paghihiganti. Pero kailangan kong ikwento yung story ko for people to know na hindi ho to ngayon lang. Sanay ho silang mangganito. Kung ako ho, ginanito nila, paano pa po kayo? Wala po silang pakialam kahit sa atin. Ako ho, nakasama ko sila for 10 years. They don't care. Yung ginawa nila kay VP Sara, walang utang na loob. Di ba? Yun po, walang utang na loob, walang malasakit. Ang malasakit nila, ano yung makukuha nila? Makukuha nila sa kaban ng bayan. Yun.
Duterte! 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 Duterte!
Ano po ang inyong mensahe sa lahat ng mga kababaihan sa ating bansa para ma-inspired po sila na sumama po sa ating pakikibaka?
Sa akin po, sa aking kapwa kababaihan, ang akin lang masasabi is kung kayo ay may pangarap na mabigyan ng magandang kinabukasan ang iyong magiging anak at mga apo, dapat po tayo ay maging asset bilang partner or asawa ng ating mga mapapangasawa, boyfriend or everything. How? Paano po tayo magiging asset? Kailangan po tayo matutong lumaban at makibaka sa buhay. Di po ba? Matuto tayo magtrabaho. Kaya para kung ano man yung mangyari sa ating asawa, kaya nating buhayin ang ating pamilya. Ganon din po ang pakikibaka sa bansa, sa Pilipinas, sa ating bayan. Kailangan po matuto tayong ipaglaban kung ano yung tama, ipaglaban kung ano yung ating karapatang pangtao, ipaglaban natin ang ating karapatan bilang mamamayang Pilipino na nakatira dito sa Pilipinas at saka sa ating bayang mahal. Ganun lang po.
Mayroon pa akong follow-up, Miss Cathy.
Sige.
Ako po si BMR Channel.
Ay! <laughs>
<laughs> Miss Cathy, kahapon po nung napanayam po namin si Senator Bato de la Rosa with Yumi Santiago, ang isa rin po sa biktima, at nagpapasalamat sa programa ni Tatay Digong na War on Drugs because yung kanyang mga kamag-anak ay nagbago po. Miss Cathy Binag, kayo po, kung sakasakaling magtuloy-tuloy po ito ang investigasyon, makikiisa po ba kayo sa panawagan na lumabas din ang mga biktima po nitong mga illegal na mga droga?
Dapat po, Duterte! Nakakatuwa. Opo, makikiisa ako kasi ang pangit pong ang ginagawa nila ngayon is pinagtatanggol po nila ang mga pushers at saka mga drug addict and convicted criminals. Tapos etong ating mahal na lawyer na nagtatanggol sa mga IPs, nagtatrabaho ng malinis, gusto nilang ipakulong wala man lang kakaso-kaso. Ano ibig sabihin nun, di ba? It's a sign of bullying and harassment. At siya ay isang babae. Then ako, lalaban talaga ako kasi kailangan malaman din nila sa mga biktima. Ako naman, naniniwala ako na mga pushers and addict pwedeng magbago. Pero choice nila kapag nanatili silang pushers and addict at namerwisyo sila sa lipunan, di ba? Kaya maraming namatay, na-rape ng addict, pusher, na, maraming pinagbentahan ng droga, kaya kumalat ang addict. Alam ko mahirap ang buhay, pero choice po natin, pumili ng magkaroon ng trabaho na matino at maayos.
Miss Cathy, kasi sa group chat natin sa Die Hard nandoon ka. Nagtataka ako, kasi nasa Zoom, mga ilang Zoom meeting kami with Cathy Binag. Nagtataka ako, bakit nakafocus kay Duterte, kay Ma'am, kay Attorney Lopez, yung issue? Na ba, hinahamon ko kayo, mga congressman, bakit hindi si Cathy Binag ang tawagin ninyo nang ilalabas ni Cathy Binag ang USB na hawak niya?
Yes! Dapat yun ang tanong kasi kilala ko si Martin. Kaya nga kinagulat ko yung kanyang pagbabago. Alam niyo ho, eto, ang pagkakakilala ko kay Martin, ang bait. Wala na now. Wala na now. Nagbago lahat. And nalulungkot ako kasi, alam nyo, ayan, yung mga kongresista dyan, sinira na nila ang future ng kanilang anak.
Hindi lang sila, yung future ng kanilang anak, dadalhin ng kanilang anak yung ginagawa nila ngayon. Kala nila okay sila ngayon. Ilang taon lang ba tayo nabubuhay? Bukas makalawa, hindi nga natin alam eh, di ba? So, yung protection nila is habang nakaposisyon sila. Hanggang kailan yan? Di po ba? And lahat sa politics, sa politika, lahat ho ay temporary lamang. Wala hong permanente. And sa ginawa nila, sinira nila yung kanilang pagkatao. Dapat naway, lalo yung matatanda dyan. Wag na tayo magpaka-plastic dito. Alam nyo, o total, si Abante ginagamit niya ang Panginoon. Nakikita ng Diyos lahat kung ano ang katotohanan. Yung nangyayari hong masasama ngayon, sa totoo lang, eh, kagustuhan ho ni Lord to. Para po makita talaga natin kung ano yung totoong nangyayari sa ating bansa. Mataas na bilihin, bagyo, yung flood control projects. Alam mo, eto pa, kine-question nila ang confidential fund. Lahat ng politician ay, na, what do you call this, nagtatrabaho sa gobyerno, ay may confidential fund. So ang hamon ko sa Quadcom, buksan natin ang libro ng lahat. Lahat na may confidential fund, buksan natin. Kung kine-question nyo ang confidential fund ni VP Sara, you want to be fair and square? Maging transparent tayo. Ilantad natin lahat kung wala kayong tinatago. Yun lang po.
Kung ipatawag po ba kayo sa Quadcom, haharap po ba kayo upang isalaysay po ninyo yung personal encounter po ninyo?
Haharap ako, pero hindi ako pipirma ng, what do you call that? <laughs> Waiver. You know why? Because I know for a fact na yan ang gusto nilang mangyari. Mako-contempt ka, bababoy. Hindi ako takot sa babuyan, nababoy ako for 10 years po. Pero lalaban ako ng harapan. Pag sinigawan ako, sabihin ko, wala kayong karapatang sigawan ako. Wala kayong karapatang sigawan ako. Hindi ako pumunta dito para bastusin nyo.
Yan ang maisog!
Diba? Yun po yun. Kasi nasira ho ang Kongreso sa ginagawa nila. Hindi naman ho lahat ng kongresista. Nandyan nga po si Congressman Marcoleta, di ba? Nagsusupport nga, nagagalit sa ginagawa nila. Pero ang akin, ang hamon ko sa mga kongresista, tumayo po kayo. Magkaroon ho kayo ng backbone at mga bayag. Sa mga kababaihan, maging babae ho kayo. Total, ina ho kayo ng tahanan, ate kayo. Tingnan niyo ho nangyari kay Attorney Lopez. Tingnan niyo nangyari kay Attorney Lopez. Imagine niyo kung nangyari yan sa mga kapatid niyo, nanay niyo, ate niyo, tita niyo, kamag-anak niyo, mahal niyo sa buhay, anong gagawin niyo? Tapos kine-question nila, tinatawag nila si VP Sara na may tama sa utak, hindi kalmado. Kahit sa akin mangyari yan, Kasi ang problema, ang mainstream media, hindi nila nilalabas ang kabuuan ng storya. Diba? Kaya yan ang problema. Hindi lahat nila nilalabas. Yung story, we were there. Ang sabi niya, di ba, ang nangyari sa kanya, nasa Zoom tayo eh. Nag-collapse na si Attorney Lopez, hindi na siya kumikibo. They were asking for help. It took 2 hours for them na papunta, na may papuntahin. May doktor doon, ayaw papasukin. So ano gusto niyong maramdaman ni VP Sara? Isang kaibigan yan. Hindi lang basta kaibigan, matagal niyang kaibigan at empleyado niya. Yan ang leader. May malasakit sa kapwa. May gagawin ba nila yan? Babantayan ba nila? Babantayan ba nila yan? Hindi. Yung trauma na ginawa, tapos sabihin nila drama. Drama, gusto ko nga po, sana magsalita yung nanay ni Attorney Lopez. Sana po magsalita. Hindi nyo maintindihan kasi may pera kayo, may pera kayo, mayaman kayo, you think you're powerful. Wala akong pinaka-powerful dito sa buong mundo kundi ang Diyos. Kaya kayo lahat tatamaan na kayo ng latigo ng Panginoon. Yan lang po.
Ang tanong, Miss Cathy Binag,
Ano?
kung sakali ba na mas marami pang mai-inspire sa inyong matapang na paglantad at kayo ay hikayating pangunahan na magsilabas at manawagan sa ating gobyerno ng isang masusing investigasyon, titindigan niyo ba ang mga biktima ng iligal na droga?
Ano? Sa tingin mo ba, Placido, hindi ko titindigan?
Sasagutin ko na yan. Oo!
Yes! Nananawagan ako sa kapwa ko, biktima, pamilyang na biktima ng mga gumagamit ng droga, namatayan dahil pinatay ng adik, namatayan dahil pumasok sa pagbebenta ng droga ang kanilang kapamilya, ang mga nabiktima ng mga adik na nahagahasa, naharas, at nasira ang mga buhay dahil sa pagdodroga, sabayan niyo po kami. Nandito po ako, tutulungan ko po kayo. Kahit maghirap ako.
Palakpakan po natin si Miss Cathy Binag. Palakpakan po natin.
Yes.
Huling mensahe po, madam.
Maganda po ang ginawa ni President Duterte na paglalaban. Thank you po. I love you also. I love you. I love you. Ay, from Canada. Wow. Thank you so much. Ayun, maganda po ang ginawa ni President Duterte sa war on drugs. And again, sabi ko, hindi ko tinatanggal yung gusto, yung kasabihan or yung paniniwala na ang tao ay may pagbabago. Pero nung panahon na yon, those are the safest year of our lives.
Kasi takot po ang tao. Ultimo politician, takot magnakaw. Ang military, talagang ang dignidad nila, mataas ang kapulisan. Binigyan niya ng integrity, nilabas niya kasi for the longest time, nababoy ang kapulisan tsaka sundalo. And you know, there's a lot of, marami po tayong pulis at sundalo na matitino. And talagang inayos niya. And ako, kaya ako, you know, sometimes bakit mo pinagtatanggol yung pulis and sundalo? Kasi ako naniniwala, hindi lahat. Ginagawa lang nila yung trabaho nila. Pero, pag dumating ang panahon na kinailangan talaga nilang lumaban para sa atin, they will do it. I believe in that. Kasi ano nila yan? Yan ang kanilang sinumpaan, tungkulin. Ganun po sila. Maniwala po kayo, magbigay lang po kayo ng konting pasensya sa kanila kasi, you know, ang hirap din po ng kanilang kalagayan. Pero sa patuloy nating pagdadasal at paniniwala sa Panginoon na ang kasamaan ay hindi mananalo sa kabutihan, tayo po ay mananalo. Di po ba? Yun lang po. God bless everyone and good night.